Guys, good morning. Nakikita nyo yan guys. Oh, yan yung helmet niya, yung collection niya. Oh. Yan yung binigay ko kahapon. Ayan siya. Mahilig siya sa K Y T na helmet. Ang dami. Ay, apat. Kulang pa yan. Gusto niya pa daw ng... Diyos ko. Gusto mo pa ng apat na helmet? Ayan guys. Alin yung maganda dyan, Han?
Lahat yan.
Lahat?
Hmm.
Ako gusto ko yung blue. Iba-ibang disenyo, iba-ibang design, pero iisa ang pangalan. Oh. Ano ba, ano ba ibig sabihin ng K Y T? Ano meaning ng K Y T? Sa mga nagsusuot dyan ng helmet o bumibili ng helmet na K Y T, ano ba, ano ba ang meaning ng K Y T?
Cute.
Anong cute? Paano magiging cute? Yun na lang, hindi pa maisulat.
Cute nga yan.
Di ba guys? Oh. Mahilig kasi sa K Y T. Curious lang ako kung ano meaning ng K Y T.
Cute.
Cute ka dyan. Blue ang magandahan. Attract siya eh. Uh, ito siya parang ano eh, parang puwet ng gagamba. Ay, sa laguba. Eh. Ito yung bago guys. Oh. Hmm. Ayan, bago. Ito naman, ano lang to. Dalawang beses lang yan na sinuot. Pang rides niya lang sa malayo. Ano na ba? Nagano ako eh. Hmm. Pag nag-ride siya sa malayo, ito yung sinusuot niya guys. Oh. Hmm, diba? Tapos, ito yung pang-araw-araw niya, yung kulay blue na yan. Tapos din yun, yung red na yun. Pang-araw-araw niya sa trabaho niya lang yan. Diba? Ang sosyal. Yayamanin. Akala mo daming pambili. Hmm. So, yun na guys.
Merry Christmas! Salamat po pala sa lahat ng nag-subscribe sa YouTube namin. seven hundred oh three na kami! Thank you so much. Bye!